Hello guys! Kumusta kayo dyan? Ito nga pala yung ginawa kong bakod namin. Mga 2 years ago na yata to. Hindi pa nga tapos guys, kulang pa ng kahoy. Pero hopefully soon, matapos ko na yan. Kasi ano yan eh, 2 years na to eh. <laughs> Ayan. Nakulangan ng budget kasi alam niyo na, maraming tinutulungang pamilya sa Pilipinas. Ayan, aayusin ko pa yung gate kasi hinangin ng hinangin ng malakas dito nung kailan, dinilubyo kami. Tapos, ayan, mag-cut pa ako ng grass. Yan pala, yung stump ng puno na malaki na tinanggal. Diyan muna nilagay. Tapos ika-cut yan. Kailangan ayusin muna yung pangkat ng puno na stump na yan. Matagal na yung stump. Tinulungan kami ng kapitbahay namin hukayin. Tapos yun nga, dyan muna nilagay. Kaya ang dami pang gawain guys. Ayan, dami pang gawain guys. Ayan, hindi ko pa nasimulan yung bakod na ano, na pallets guys, kasi kailangan ko pa ng ano, ng poste. Mahal din ng isa ng poste. Nasa $20 each na. Swertehan pa kung makabili ngayon ng $20 each na poste na ikakabit ko dyan sa ano, sa wood pallets para maging ano, bakod nga. Tsaka marami pa akong ano, kunin na free na pallets doon sa kabilang ibayo pa. Eh, busy pa yung aking ano, asawa para makuha pa namin yung free na pallets na bibigay sa akin. Sana nandun pa guys, kasi ang mahal ng pallets dito, nasa $15 each, yung iba $10 each. Yung iba nga, meron pa $20 each. Grabe, ang mahal. Hindi kaya ng budget ngayon. Kaya, ayan. Maganda naman ang maging bakod na pallets pag basta lagyan ng poste. Kada gilid ng pallet, lagyan mo ng poste. Tapos lagyan ng pintura. Maganda po siya. <sighs> Ayan, marami pang gawain. Ang init ngayon, kanina pa ako dito sa init.
<laughs> Kaya malamang magkaroon ng sunburn ako. Birthday ko nga pala ngayon, guys. Ano, batiin nyo na lang ako. <laughs> Sabay mag-subscribe din kayo kung gusto nyo. <laughs> O sige po, eto. Magka-cut pa ako ng grass eh, mamayang hapon. Kasi sobrang init, guys. Ayan, si Mother na araw. Ang dami ko pang i-cut na grass, guys. Ang dami ko kasing ginagawa dito. Kahapon, naglinis ako ng gutter at nagwash ng bahay, paikot. Tapos yung bubong din na metal roof, ano, in-spray ko ng hose ng tubig. Ano, marami kasi kami ditong puno kaya madali dumi ang paikot ng bahay. Kaya ano, ako lang din ang nagwawash ng bahay dito. Uso yung para kang ano, yung tawag dito, yung pinapaliguan yung buong bahay sa labas para hindi madumi. Kasi kung hindi, dudumi yung paikot ng bahay, tapos masisira ang bahay. Kaya para mag-ingat, kailangan ano, paliguan ng buong bahay, guys. Mula sa bubong hanggang sa paikot ng bahay. Ganun ang gawain ko dito. Maraming gawain dito, guys. Sa mga mayaman, siyempre nagbabayad sila. Eh, kami, hindi naman kami mayaman. At saka siguro kung ano, yung kung yayaman, kung sakali, pero hindi na ako nananaginip ng ganun. Okay lang ang simple life, guys. Basta ano, maayos naman, walang away-away. Eto guys, eto yung bahay namin, simple lang yan, nagbabayad pa kami ng mortgage niyan. Ano na pala, 51 years old na ako today. Happy birthday sa akin today. Sa mga may birthday dyan, happy birthday sa inyo. Sana ma-enjoy nyo ang iba kong videos. Sana mag-subscribe and like and share kayo. Pag yung kumita na, makatulong lalo sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, sa kamag-anak, kaibigan at mga natutulungan ko pa na minsan humihingi po sa akin ng tulong. Ayun, nagbibigay naman ako, kami, kahit papaano pag meron. Pag wala, pasensya na lang po pag nahingi kayo at wala, kasi minsan talaga ano, wala, naka-budget po talaga ang aming ano, pera.
<clears throat> O sige guys, thank you for watching. Sana nagugustuhan niyo yung mga flowers at iba ko pang video. Salamat sa mga nag-subscribe. Sa hindi pa po, sana mag-subscribe kayo. Ito po ulit si Dolores. Ako po ay kababayan nyo sa Pilipinas. Thank you din sa thanks to USA subscribers. Thank you. Thank you guys for watching. Have a good day.